Sa ating ulat panahon, nagdudulot ng pag-ulan sa bahagi ng Luzon ang southwest monsoon o ang tinatawag na hanging habagat. Habang sa nalalabing bahagi ng bansa ay maaliwalas na panahon naman ang nararanasan. Wala namang nakikitang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng PAR. Nakakaapekto sa klima ng bansa ang southwest monsoon o ang tinatawag na hanging habagat na nagdadala ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon. Sa nalalabing bahagi ng bansa ay maaliwalas na panahon naman ang nararanasan na may posibilidad ng pag-ulan dahil sa mga thunderstorms. Samantala, wala namang binabantayang LPA o bagyo ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 23 to 31 degrees Celsius at nasa 50% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 29 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 50% ang tsansang uulan. 26 to 33 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 80% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 25 to 33 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansa ng pag-ulan. 26 to 34 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 60% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 50% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 18 to 25 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 50% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:26 ng umaga at lumubog ng 6:22 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.